Shout out sa welder namin dito sa barko, si Bobby Limbaga. Bob, thank you sa pag-ukit ng channel ko, Tuloy the Journey. Yan. Ito yung takip ng skylight namin dito sa barko. Pino-full weld na lang niya. Binubuksan na lang to ng paangat. Nakita pa. Yapon. Nag-primer si Patrick. Nagpipintura ng primer. Yung dalawang yan, ipa-primer niya. Primer gray.